Pusa! Oh my God! Ah, ah.
Saan ka galing, pango?
Uy! Alam mo ba, aray ko? <laughs> Alam mo ba? Muntik na ako mahulog. Alam mo ba? Meron akong mystery sacks. Ayan oh. Ayan oh. Bumili ako ng mystery sack. Ayan. Oh, aray ko. Oh, tingnan mo, ang bigat. Ito, mura lang.
Magkano yan?
Yung sa ano, ayan oh, mystery sacks. Oh, totoo na itong ano, totoo na itong mystery sacks na to. Hindi kagaya nung dati na in-order natin lang siya sa Lazada ngayon. Meron na, ayan oh, mabigat.
Open na natin. Ang dami naman yan.
O, mura lang to. Sige, buksan na natin. Tara, excited na ako.
Sana may cellphone. Oo, ayusin mo muna to.
So ito na, tara, buksan na natin. Halika dito! Dali, ayaw mo ba at makita yung laman ng mystery sacks natin?
Oo, wait lang.
Ayan, oh, mabigat siya kahit ganito lang. Akala ko no, yung sabi mystery sacks, ganon, isang sako, ganito lang pala. So naka, ito, naka ganito. Ano bang tawag dito, Banchikoy? Ito. Yan, ah, uh, clip.
Ano? Clip.
Tapos yan, buksan na natin. Kung ano kayang laman ng mystery sacks na to?
Okay.
<laughs> Ay, ito na talaga. Totoo na talaga mystery sacks to. Kasi may mga ganyan, oh. Ayan, oh. Naka-ano pa siya. Yung mga, ah, hindi siya. Ang daming laman. Grabe, magsasawa tayo. Ilagay natin ang gunting, ha.
Hala, ano to pala? Point?
Ay, may pala. Ayan, tingnan nyo. Oh, ang dami. Ilagay mo natin yan. Magsasawa tayo mag-open. Ayan, oh.
Ah.
Uy, ano kaya ito? Baka cellphone na ito. Oh my God. Nakakatuwa talaga. Ayan, oh, ang dami. Mystery sacks natin. Ay, mystery sacks. Oh, ang dami, ang dami niyang laman.
Parang puro ano na cellphone.
Tingnan nyo. Oh, ang dami, oh, ang dami. Sobrang dami pala niyang laman. Ano lang ito? Ah, mura lang to. Yan, ang dami. Ito pala yun, yung mga parcel talaga na ano, na siguro unclaimed parcel to. Ayan, oh, tingnan nyo, ang daming laman, oh. Oh, ito pa, meron pa sa sako. Mm. O, diba? Nakita mo yan, Banchikoy? Isang bundok na. Ayan, oh, ano kaya to? Malamang damit, parang ano. So, ayan, ang laman. Wala na. Oh, may laman pa isa. Oh, ito pa. Oh, wala nang laman yung sako natin. Ito yung sako niya. Oh, may nakalagay na liquidation sack. Yan. Oh, ito na lahat. Ang dami, oh. Oh. So, magsimula tayo ng isa. Bukas tayo ng isa. Buksan natin ito malaki. Ano kaya ito? Pala? Parang pala.
Ito mag-open ako one ha.
O, sige. Pakita mo sa kanila kung ano yung nabuksan mo.
Oh my goodness.
Ano yan?
Medium.
Uy!
Medium.
Ay, ang dami! Ang dami! Panty! Uy, ang gaganda ng panty, ha? Tingnan nyo, oh. Yung ano, yung, tingnan nyo, small. Ayan, oh. Oh.
Oh, Banchikoy.
Yan.
Nako, kasya sa'yo?
Uy! Uy, ano, yung parang pantyhose. Ay, ano to? Ba't may butas ang puwet? <laughs>
Hindi yan.
Ba't may ganto?
Style yan.
May butas. Ba't ganito? Kinulang yata sa tela. <laughs> Oh, ayan pa. Tapos ito din, oh, ganito din yata lahat. Oh, small. Oh, may kulay black din siya. Halika, tingnan natin. Ipakita mo sa kanila, mag-open ka, nakakatuwa. Ayan, ganyan din.
Ito, oh, bra.
May mga butas ang puwet. Oh, bra.
Bra.
Oh, bra. Oh, di ba bra? Oh, di ba dito pa lang bawi. Oy, ano to ah? Lubito pala, akala ko ano.
Belt.
Oh, bra.
O, ba't sige, palitan mo na yung belt mo.
Ha? Oh, bra, may bra. Oh, may bra. Oh, oh ay, kasya sa akin ang bra. <laughs> Uy, may belt.
Belt.
Sakto ang belt ko, sira na. Oh, belt. Oh, ano tong belt na to? Ah, walang pangalan, pero maganda.
Ito, casing to.
Yan, ang dami na nating nabuksan.
Casing. Casing.
Ito ang gusto kong buksan eh. Ito oh. Ito. Ano kaya ito? Yan oh, parang pala. Nakaka... Magbukas ka nga ng iba dyan ba?
Ito, lipstick.
Yung...
Ay, hindi.
Oh, yan oh, lipstick. Ipakita mo doon.
Oo nga, oh. Mm. Lipstick.
Lipstick.
Lipstick. Tigisa tayo.
Ano kaya ito?
Magli-lipstick ka na.
Hindi ako nagli-lipstick.
Ah.
Ano kaya ito? Ah, ano to?
Ah, mascara pala. Mascara. Magmamaskara ka na ngayon. Ba't ito?
Parang upuang maliit.
Tigisa tayo.
Yan. Ano to? Hirap buksan ah. Ano to? Mukha siyang pala. Ah! Ano to, Bunch?
Mm. Cellphone. Casing. Ang ganda.
Oh, cellphone casing.
Ah, ang ganda.
Uy, Apple.
Ang ganda.
Ano naman to? Ano to? Ay, sa motor! Yung ano ng motor, yung sa likod.
Ano to?
Yung sa likod, yung carrier ba yan? Uy, ano yan? Ano to? Ano to?
Pang bata ata. Pang baby.
Yan, ano to, oh, pang baby yata. Laruan. Mag-open pa tayo. Nakakatuwa pala mag-open ito.
Ah, ah, mahal ay. Ano to? Oh, mahal ah. Ano yan?
Ayan.
Mahal ah.
Ito, ano to? Uy, damit. Uy, ano to? Brush. Brush. Ito, ano naman to?
Casing! Puro ano oh.
Uy, ang ganda, oh. Oh.
Yan oh, kasi sa'yo yan.
Oh, jersey.
Wait lang ha, excuse lang.
King. Oh, sixty-six. Jersey.
Marami pa.
Ano yan? Ano nakalagay? Ano laman?
Ano? Wow, ang ganda oh. May windbreaker na damit oh. Ah, na jacket.
Jacket?
Oh, tingnan nyo, ang ganda. Oh. Oh, sakto sa akin.
Makapal? Ayan, oo.
Windbreaker pang motor. Wow! Tapos alam nyo ba na may nakuha pa ako ditong ano, iPad, yung parang iTouch.
Oo nga, oh.
Ayan oh. Ang ganda niya. Electronics. Ayan oh.
Ito, oh, pang nail, ano?
Ayan oh. iTouch. Ayan oh. Yung pang music. Oh, diba?
M P three.
Bawing-bawi. M P three ano.
Ah.
Pero ito ang pinaka nagustuhan ko.
Ito ang gusto mo.
Ano ito? Ano to? <laughs> Ah, meron pang nail ano. Yan. Pang ano ng nail, panglagay. So, ito na nga ang nakuha ko lahat dito. Dito sa mystery box na to. Napakarami niya. Ang pinaka nagustuhan ko talaga, ito oh. Windbreaker.
Windbreaker.
Mahal kasi to. Ayan. Tapos itong electronics, oh, iTouch. Tapos may kasama pa siyang, uy, nasaan na yung memory?
M P three.
May kasama pa siyang memory card na sixteen G B.
Mm. Ah, sixteen G B talaga.
Oo, sixteen G B. Tapos maraming damit. Ayan, oh, mga jersey, damit na pang babae. Tapos meron pang ganito, oh, agoy. Paano ko to isuot? Charan, chan, chan, chan. Ayan, may damit. Tapos marami siyang laman, mga, ito pang motor, ito kaya pang ano to. Para, ito oh, jersey, yan, mga damit na jersey.
Pang brush.
Tapos yan oh, ang daming damit. Jersey uli. Ang ganda nito kung nagje-jersey lang ako. Ayan oh, mga bra, panty casing, mga malalagay ko to sa shop ko.
Ito magagandang casing, oh. Wala lang ano.
Yan oh, mga charger. Marami. Napaka maganda. Kumbaga ano, ah, kung talagang gusto mong mag-online selling ka, bawi ka.
Sulit naman.
Sobra pa. So, yun lang. Salamat sa nagpa-mystery sack na to at sa sunod uli. Bye!